Igwa ko guys na binakal sa sa Ukay. Ukay Canada tayo ngayon. Bumili ako ng sus, uh, gamit para sa darating na spring season. Ito, isa-isahin natin. Ang brand niya is Denver Hayes.
What are you talking about?
Myself.
Oh.
Brand niya is this. Laver. Di ko alam kung paano ang pag-pronounce nito. Laverosa siguro. Laverosa. Pajama. Hoodie sweater with zipper. Ang branch niya is Garage. Ayan. Lahat to medium size. Another Garage brand. Ayan. Hoodie. To, hindi to hoodie. Ano lang siya. Ayan. Zipper. Lahat kasi ang gusto ko minsan mga de-zipper siya. Kasi madali siyang tanggalin. Lahat na brand is Garage. Ayan. Ito medyo mahal. Di ko alam. Di ko kilala tong brands pero mahal siya. Oh.
Yan, lahat hoodie sweater ang binili ko para sa darating na spring season. Uh, nakatipid naman ako kasi sa abot ng aking makakaya, kailangan tipirin yung sahod para medyo naman hindi masyadong mamroblema sa everyday expenses. Thank you for watching. God bless all. Bye-bye.